Good morning mga idol. Tingnan nyo itong isang daga, oh. Kumakain ng santol. Ayan mga idol, dito sa aking backyard, sa aking manukan, no? Hindi ko pinakikialaman yung mga daga rito. Kasi sila yung kumakain ng matira-tirang patuka dyan. Kaya hindi rin sila nangingialam ng mga sisiw dito. Kapag pinakialaman mo itong mga daga, mga idol, sa lugar nyo, gaganti talaga yan. Totoo yun sinasabi ng mga hindi lang matatanda. Gumaganti talaga yung mga daga, mga idol, kapag pinakialaman nyo sila. Dito sa aking backyard, sa aking mga manukan, malaya sila. Kahit dyan sa mga kulungan ko na sisiw, hindi yan sila pumapasok. Kasi marami silang nakakain dito ng mga tira sa labas. Kasi yung mga ibang gala ko rito ng manok, hinahagisan ko lang ng pagkain. So, nakikihalo yung mga daga, mga idol, ano? Basta wag nyo lang silang saktan, wag nyo lang pakialaman. Hindi gagalawin yan yung kanyang mga manok. Pero oras na may masaktan sa mga daga, kahit isa lang sa mga yan, sigurado, gagantian din kahit malalaki, papatayin nila yan. Gaya ng ugali ng mga daga, mga idol. Kaya ito ng isang ito, maliwanag pa, nanginginain na. Doon sa may kulungan ko ng mga sisiw, mayroon ng isa doon. Pumapasok yan sila doon, nanginginain. Gaya nito, kumakain na santol. Gutom kasi yung mga daga, mga idol, pagkagaya nito nga wala pang bunga yung mga palay. Doon sa palayang, sa may palayan ko pinuntahan ko kahapon, may inumpisa ng kainin. Kasi yung mga palay dito karamihan, nag-umpisa nang magbuntis yung palay, mga idol. So unti-unti na silang pumupunta ron sa palayan. Pero itong daga rito, dito sa lugar, dito sa backyard ko, manukan ko, Ito lang yung mga daga na nandito. Dito lang yan sila tumitira. May mga butas sila dyan sa mga gilid-gilid. Hindi yan sila nangingialam ng mga alaga nyo kung hindi nyo rin sila sasaktan. May mga tira-tira nyo pagkain dyan ng manok, iwanan nyo lang dyan, kakainin nila yan. Ayan, oh, napakalapit ko lang sa kanya. Pero hindi siya umaalis. Ayan. Tuloy-tuloy lang yung kain niya. Hindi siya natatakot. Hindi naman siya pinakikialaman. Minsan sumasabay sa mga manok ng mga daga na ito. Diyan sa breeding pen ko, yan. Ang daming sisiw sa loob niyan. Sa baba. Sa lupa lang, kasama yung inahin. Tinali ko lang yung inahin. Tatlong inahin yun nandyan. Yung mga sisiw. Mahigit trenta yung sisiw na gumagala dyan. Ayan. Ayan yung mga manok ko. Ayan. Ah, pinapanood siya ng isa, oh. Ano, pinapanood siya, oh. Parang nasanay na rin yung isang to, eh. Ayan, nakakita ng daga. Ayan, mga kulungan ko. Ayan, may mga laman yan, oh. Hindi yan nangingialam. Basta wag nyo lang pakialaman mga idol yung daga. Hindi yan sila mangingialam ng mga alaga nyong manok. Nanginginain lang yan. So mga idol, huwag nyo pakialaman yung mga alaga o mga daga dyan sa backyard nyo para hindi yan sila mangialam ng mga manok nyo. Ganun lang mga idol. Ayun oh. Hmm.